Hello guys, kumusta? Magandang araw. Pero walang araw ngayon. Makulimlim. Gusto ko ulit sa inyo pakita ito kasi ang, ang dami talaga. Nakaka-amazing. Ayun, ang dami oh. Talagang dikit-dikit na sila kasi ayun yung tubig na lang oh. Kukunti na lang, wala na dyan. Dito na lang dito lahat ng tubig oh. Kukunti lang, dami. Talagang ang kapal nila, ang dami. <laughs> Sabay ganun na na. Talagang ang, ang dami talaga oh. Amazing! Sabay ganun. <laughs> Sa mga nagtatanong pala kung saan banda ito, ayun oh, sinulatan yun. Ayan, sinulatan na yan. Ewan kung anong ano yan ang sinulatan. Di ko alam. Basta sinulatan yan. Yan, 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 yan. Dito kami kumukuha. Kasi ito dito, yan, sinasaka nila tatang yan. Tapos kami dito. Yan, yan yung banda din oh. Banda dyan sa amin yan din. Kaya pumupunta kami dito kahit ano, malayo. Hala, dami, ang, ang dami talaga, grabe yun. Tapos titingnan ko nga itong screen kung may nakuha. Ay, meron. Ayun. Maliliit. Saka puro kuhol. Ayun guys, oh, solid. Ang daming leddeg. Suso. Talagang solid, oh. Solid. Ang dami nila, oh. Tapos meron pang, ayun yung mga tilapia na maliliit, ah. <laughs> Makikita. Nag-ip, nag, nag-ipon-ipon sila dito sa ano, tubig. Kasi ito na lang yung tubig eh. Doon oh, wala nang tubig. Oh. Kaya nandito silang lahat sa tubig. Saka yun doon oh, yun doon banda. Yan banda yung sinulatan. Yung may mga bubong-bubong dyan, sinulatan na yan. Siya nagtatanong sa akin. Ang dami talaga oh. Hamak mo yan. Oh, may, may isda pa. Yan pa guys, oh, ang dami. Kukunti na lang kasi yung tubig, kaya nandyan sila lahat sa tubig. Nag-ipon-ipon. <laughs> Parang nakakatakot naman tingnan pang dami na masyado. Ayan oh. Ayaw bang mag-focus? Ayan. Ayan.